Mga kada, tuwing may kalamidad, gaya po ng lindol at bagyo, ay asahan nyo ng maraming ari-arian gaya po ng sasakyan at bahay ang tiyak na maapektuhan. Nakita naman po natin ang mga videos recently mula nung ah, kasagsagan po nung pagkatapos po nung typhoon na si Tino at ng super typhoon na si Uwan. At kung hindi po masisira, ay tuluyan namang mawawala at hindi mapapakinabangan ang kanilang mga gamit kahit kailan. At ang mas masakit pa sa kalooban ay hindi pa ito bayad dahil kung minsan ito po ay nakaloan pa sa bangko. Kaya ang tanong, ano po ang mangyayari sa mga loan policy ng properties na nasira o nawala dahil sa kalamidad? Sasagutin ba ng insurance ang pagbayad dito? Yan po ang, ang mga tanong na sasagutin ng ating bisitang legal expert, si Attorney Harold Gardon. He's back. Welcome back po, Attorney. Bati po muna kayo.
Ayan, thank you, Miss Pia. Thank you sa ating mga kada and uh, thank you for inviting me again.
Yes, Attorney Harold, very important po ang inyong legal opinion tungkol dito kasi ah, napakadami po talagang kababayan natin ang nasira at nawalan ng mga ari-arian, sasakyan, tahanan, at kung ano-ano pa, pati, pati kabuhayan nila, di ba, naapektuhan.
Mhm. Mhm.
Kaya ano po ba ang sinasabi ng batas tungkol sa properties na unang-una, yung hindi pa po fully paid or naka-loan pa pero nasira or nawala dahil po sa mga nakalipas na kalamidad?
Mhm. Okay. So, Miss Pia, ang sinasabi ng batas, eh, kailangan pa rin nating bayaran yung loan na yon. Ah, kasi ang pagkawala ng isang property mo na inutang mo, ah, hindi siya mode of extinguishment ng isang obligation.
Oh.
So, ah, siguro para mas madali nating makumpara, halimbawa umutang yung isang tao sa kaibigan niya. Tapos yung kaibigan niya, eh, sabihin natin, eh, nanakawan o kaya na-hold up.
Okey. Okey.
Hindi niya pwedeng sabihin, ay sorry, wala na akong utang ha, kasi na-hold up ako.
Yeah.
So, yun yung obligasyon na kailangan mo pa ring bayaran kahit na yun nga, ah, nasira na yung property mo.
Oo, napakasakit ano. Um, papaano naman po, Attorney Harold, kung sakasakaling, ah, namatay yung principal na nag-loan nito, m- magtut- kailangan pa po bang ituloy yung pagbabayad ng loan?
Mhm. Ah, yes po, no. Kung may co-maker siya, ah, kailangan bayaran ng co-maker. Ngayon, kung namatay na siya, ang magbabayad nun yung estate niya. Kaya importante talaga na meron siyang insurance coverage. Kasi kung wala siyang insurance coverage, yung utang, eh, utang pa rin talaga at kailangan niyang bayaran. Yun yung sad thing about that, no?
Oh. <laughs> Yung mga tao namamatay pero yung utang hindi.
Hindi namamatay, oo.
Ano pong ibig sabihin ng estate niya?
Okay po. So, ah, ito po no, siguro maganda rin to na malaman ng ating mga viewers na ang utang hindi siya namamana. So, ang utang, babayaran siya noong estate nung namatay. Ibig sabihin, ah, sabihin natin yung parent namatay.
May property siya worth one million. Ang utang niya two million. Ang babayaran lang na pwedeng kunin ng mga creditors ay up to one million lang. Hindi niya pwedeng sabihin dun sa anak, uy, bayaran mo yung kulang, unless co-maker siya. So, yun yung parang concept natin na yung estate yung magbabayad.
Hmm. Meaning to say, whatever uh, asset they have will pay for the loan.
Yes. Yes.
Parang ganon.
Up to the extent ng asset na meron lang sila.
Up to the extent ng value ng asset.
Yes, correct.
Pero past that, hindi na, wala nang obligasyon na i-fulfill yung entire amount ng loan.
Obligasyon. Yes, correct.
Um, okay. Meron po kayong nasabi. Ah, ano po ba yung co-maker? At bakit, kung, kung ako yun, di wala na lang co-maker para <laughs> hindi ko na siya bigyan ng burden.
Okay. Oo, opo, opo, opo. Oho. So, sa batas natin, no, yung co-maker, eh, para to, para mas madali nating maintindihan, ito yung co-borrower mo o principal borrower mo na in case na hindi ka makabayad, siya ngayon yung <laughs> magbabayad. Kaya mahirap talaga pumirma, no, na magko-co-maker ka. Pero usually kasi meron tayong mga, ah, kababayan na hindi sapat yung kumbaga credit score niya o credit standing, kaya kailangan mo ng co-maker.
Ayun. Ayun, kaya pala. Talaga napipilitan sila para meron pang isang mag-guarantee na babayaran yung loan kung medyo mababa yung credit rating nung initial buy, ah, borrower.
Mm-hmm, mm-hmm. Yes, correct. Yes. Yes. Yes.
Okay, so you in so you really you you mentioned insurance coverage.
Mm-hmm.
Ah, ano naman po ang nakasaad sa mga insurance pertaining ah, ito po yung mga lindol, yung mga baha, yung mga typhoons.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano naman po ang coverage ng mga insurance when, when it comes to damage caused by yung mga insidenteng yun?
Okay. So, importante ho, no, pag kumukuha tayo ng insurance, eh, alam natin kung ano ba yung extent o yung mga allied perils at ano ba yung risk na ini-insure niya. Kasi it doesn't follow na usually pag sinasabi natin, oh, meron ako property insurance, pero most of the time, fire lang siya. So, importante titignan mo, meron ba siyang rider, meron ba siyang allied perils, kasama ba dun yung acts of God, acts of nature? Ah, parang sa kotse din, na parang pag nabangga, okay, covered yung insurance. Pero pag nabaha yung kotse, kailangan meron kang acts of God or acts of nature. So, importante po yan kasi yung insurance contract, meron tayong freedom of contract eh. So, kung ano yung nakalagay doon, yun yung coverage.
Mhm.
Pag hindi siya nakalagay, hindi siya covered. So, importante talaga babasahin ng mga, ah, viewers natin, no, kung ano yung nakalagay doon sa contract.
Mhm. And the usual uh, insurance will not cover yung mga acts of nature na yan, katulad ng lindol, ng typhoon, ng flooding.
Yes, yes. Yes. Yes.
Ah, kailangan po, eh, bilhin to ng extra para magkaroon ng coverage yung mga acts of nature such as those.
Yes, may additional. Tama po.
Tama po?
Yes po.
Oo. And, and kung meron man, can they get the full uh, amount tal- ng mga ari-arian nilang nalubog sa baha or Ah, yes, or or na nasira sa lindol?
Mm-hmm. Ah, ano po no, depende pa rin kasi depende siya doon sa coverage.
Oo. Nandun pa rin sa policy, oo.
Oo, kasi yung iba sasabihin, ah, ten million yung property pero kaya ng budget ko five million lang eh. Ah, so uh, to pay the premium.
To pay the premium, you mean? Oo.
So five million lang talaga yung mako-covered. So the best talaga, pa-appraise natin yung property at syempre yung total value talaga, yung insured natin.
Mhm.
Pero syempre may kalakip na premium na babayaran.
Mm. And then again, attorney, parang you still have to prove some things. A- ano ba yung mga dapat malaman ng ating mga kada when it comes to claiming sa insurance?
Mhm. Aha. Mhm.
Kailangan, ano eh, may, may documentation, di ba?
Yes, correct. Opo.
Kailangan mapot, halimbawa, kung kung, it, kung ang sasakyan ninyo ay mabaha, kailangan pang i-prove na sa'yo yung <laughs> burden of proof na hindi mo talaga intentionally sinabak sa baha yung kotse mo.
Yes. Mhm.
Kung hindi, hindi nila babayaran, di ba?
Tama. Correct, tama po. So, ah, ano po no, sa insurance code ang nakalagay doon dapat ah, without unreasonable delay. So halimbawa, nasunog yung property, eh wala naman nakalagay na specific time. Pero kailangan ah, ngayon mismo sabihin mo na kung baga yung pinakamabilis na possible time, within reasonable time. Kasi syempre, i-assert, ay i- titignan pa no, nung insurance company, ano nga ba talaga yung extent ng damage? Kasi kung mamaya six months na, ah, talaga bang dahil dun sa sakuna na yan o dahil ba dun sa aksidente na yan, kaya yan yung damage. So, ah, as soon as possible na kaya natin within reasonable time, eh dapat i-inform natin yung insurer.
Okay. At saka yon, yung mga documentation, importante po to take pictures.
Yes, correct. Yes, and affidavit especially no, para at least legal document siya no, a public document siya na sinasabi mong ito talaga yung nangyari.
Oo. Oo. Kasi halimbawa po, attorney, um, pinark niyo yung car niyo tapos sa isang sa isa sa inyong driveway.
Mhm. Mhm.
Tapos hindi mo naman na um, inaasahan na mabagsakan ito ng puno.
Mhm. Yes, oo.
Is that negligence?
Ah,
Pwede ba yan i-ano? Pwede ba yan i-claim?
Ah, pag gano'n naman valid no. Halimbawa talagang ah, nabagsakan.
Valid yun.
Pero for example, sinabi na magbabaha tapos ah, sabi ilikas mo na.
Oo.
Pero sabihin na natin ah, hindi reasonable na malikas mo talaga. Siyempre unahin mo yung sarili mo, covered. Pero kung halimbawa eh etong parte na to binabaha, doon mo talaga pinark kasi sabi mo, ah, luma na yung car ko, para na lang makuha ko ng insurance proceed.
Okay.
Kumbaga may parang pan, ah, ah, pandaraya eh, no? Parang di-deceive mo yung insurance, insurance company.
Oo. Oo.
Pwede nilang i-deny. So, pwede nilang i-deny yun kung ikaw yung may kasalanan o sinadya mo
Paano mo yan mapuprove na Na hindi mo sinadya.
na Dinaya. Ah, syempre ano na 'yun, no? Ah, kumbaga kumbaga question of fact. So, <laughs> meron siyang investigator, meron ka ring sasabihin, ah, kung hindi tayo mag-agree, pwede tayong pumunta sa Insurance Commission. So, yan yung remedy ng mga viewers natin, no?
Okay.
Halimbawa, hindi ka binigyan, Insurance Commission, pero i-check po natin ha, kasi yung contract, minsan meron po nakalagay dyan, no, na within a specific period of time, basta not less than one year, pag hindi ka pumunta doon sa administrative or judicial remedies, magpe-prescribe siya.
Mm. Mhm.
So, ano po yan?
Hmm, ibig sabihin li- lilipas?
Lilipas, hindi mo na siya pwedeng ilaban sa court.
Okay, Okay.
So, yun po.
O, ngayon mga ma- marami tayong katanungan na galing sa netizens, ah, attorney, kaya umpisa na natin. Ah, here's question number one, let's watch it.
Attorney, ako po si Edgardo Gonzaga. Bali, tanong ko lang po, kung kakakuha ko lang po kasi ng motor, nabahaan po ito at nasira. Bali, pwede po ba akong mag-request na palitan po ito sa pinagkuha ko ng motor?
Okay, so, ah, ano no? Ah, mhm.
Nakakuha siya ng motor, tapos nasira ito matapos malubog sa baha. Pwede ba daw siyang mag-request na palitan ng bagong unit ang kanyang motor, attorney?
Okay, so sad to hear, no? Ah, pero hindi eh. Kasi iba yung contract of sale, iba yung contract of loan. So di ba, ah, kumbaga sa contract of loan, katulad nga ng sinabi ko kanina, ah, umutang ka, na-hold up ka, hindi mo pwedeng sabihin, ay, na-hold up ako eh, wala nang bayad.
Oh.
So syempre, in this case, ah, may obligasyon ka na bayaran yung contract of loan mo doon sa creditor. Ah, so best talaga may insurance ka, no?
Okey.
Just in case ganun. Yung insurance proceeds, yun yung pwede mong pambayad
Oo. Dun sa loan.
doon sa loan.
Okay. Paano yung wala na siyang motor?
Wala na siya motor.
Oh, no.
<laughs> So, uh, yun, oo. Kaya, uh, pag kukuha tayo ng insurance, marami kasing types ng insurance, Miss Pia, no? Pwede na meron kang, yun nga, for uh, acts of God, tas meron ka ring parang mortgage insurance. Parang ito yung uh, may property ka, uh, di mo uh, nasira yung property, babayaran ng mortgage insurance yung bangko.
What's that?
Pero ikaw, meron ka pa rin isa pang insurance just in case for your loss. So pwede yun, no? Different, different, ano siya, different, uh, uh, parang different causes, no?
Ah.
Different issue.
Tuwang-tuwa mga insurance company.
Uh, oh, insurance <laughs> company.
<laughs> Patong-patong ang mga kailangan i- i-insure.
Oh. Mm-hmm.
Okay, let's go. I, I hope nakatulong po yan sa inyo. Meron tayong susunod na katanungan. Let's watch it.
Attorney, meron lang akong tanong. Ako po si Mister Felizardo Tumibay Junior Meron po akong pamangkin, nakatira na sila sa Montalban at nakakuha sila ng housing loan. Ah, ang nangyari po kasi, nasira ng lindol yung kanilang tinitiran. Ah, itutuloy pa po ba nila ang paghuhulog o ano po ba ang dapat nilang gawin? Tanong lang po.
Okay. So ito po yung kanina yung sinasabi natin, no?
Parang alam na, <laughs> alam na natin yung sagot dito.
<laughs> Yung housing, <laughs> yung housing ins- eh, mortgage insurance. So syempre kailangan bayaran mo kasi iba naman ulit 'yun, no?
Okay.
Ah, hindi naman kasalanan ng bangko na nagpautang siya. So may risk. Ah, so kailangan meron kang mortgage insurance para yun yung magbabayad sa bangko.
Oo.
Pero kung wala ka nun, eh, kailangan mo talaga siyang bayaran.
Oo.
Kasi obligasyon yung utang. Yun yung talagang ano doon.
Uh, kaya as much as possible, wag na po natin gawin yan. Let's just live within our means, di ba?
Mhm. Yes, correct. Tama.
Next po, ah, question number three.
Attorney, may lang, mayroon lang po akong itatanong. Yung kotse namin ho, yung sa pinagkunan namin, isang buwan na lang tapos na po. E kaso, nabaha, hindi ho namin alam kung saan napunta. Tatanong lang po ako kung pwede hong papalitan sa pinagkukunan namin.
Okay, so <laughs> same question, no?
Oo.
Na yun, ay, is- yun nga, ah, nakakalungkot pero hindi na siya pwedeng palitan. Ah, lalo na katulad nito.
Oo. Tapos, kailangan pa nila bayaran yung natitirang balanse.
Oo. Balance. Tapos syempre, yung kung may insurance man po to, eh yung coverage yan, hindi na yung parang amount nung binili mo yung kotse. Nagde-depreciate kasi.
Oo.
So kung one million yan, tas ngayon ang value niyan five hundred thousand, kung may insurance siya, makukuha niya five hundred thousand.
Mm.
Pero babayaran mo yung utang, pero hindi ka makakabili ng same-same na kotse.
Oo, oo.
So yun ho talaga, no? Pag ganitong sakuna, yan yung masakit para sa ating kababayan.
At so, nawala daw ang kotse nila, inanod ng baha.
Mm-hmm. Yes.
So, dapat meron din siyang acts of nature na coverage.
Yes. Kung wala, ah, wala. <laughs> Wala tayo, no?
Wala, wala, wala po talagang...
Kung baha, no? Unless na i-check po natin yung kontrata na halimbawa ganun talagang nawala, na destroy, ah, baka pwede.
Mm.
Pero depende po talaga dun sa kontrata na kukunin. No? So importante talaga, ah, babasahin mo yung kontrata.
Oo. Yes.
Ah, kung di naman parang maalam tayo sa kontrata, eh, best to consult a lawyer or someone you know na who knows the law, no? Parang ganun.
Mm. Okay, and we have a last question from our Kadas. Panoorin po natin.
Nag-loan kami ng lote sa aming probinsya, pero yung lote na kukunin namin ay binaha, kaya ayaw na namin ituloy. Pwede po bang i-refund namin ang loan na kinuha namin, attorney?
Okay, so ano to, no?
Mm.
Trick question to kasi <laughs> depende sa stage, no, Miss Pia. Ah, kung yung stage na yon nasa buyer-seller pa lang, wala pang loan, depende ulit sa kontrata. Kasi kung may warranty na sinabi niya, hindi yan binabaha.
Mm-hmm.
Pag binaha yan, eh, babalik ko. Yun, pwedeng mag-refund. Pero generally, syempre, wala namang gagawa nun, di ba?
Okay.
Hindi niya, hindi yan maglalagay ng ganong clause.
Okay.
Ngayon, kung nasa loan na tayo, wala talaga tayong choice. So, kailangan mo bayaran yung loan, no? Ah, yun yung, yun yung downside ulit. So, importante sa viewers natin, nagjo-due diligence. Hindi lang yung parang pag bumili tayo, okay na, magaling na yung pag-sales talk. Ah, maganda talaga yung research eh, di ba? Parang i-check mo talaga muna bago tayo, ah, mag-enter into a contract.
So at what point, attorney, can you back out of a loan?
Mm.
Okay.
Kasi uh, meron din akong kaibigan na ganyan eh. Nag-loan siya sa bangko, think kasi gusto niyang bumili ng isang property. Tapos nung tapos inaasahan niya that he was gonna get a raise in order to pay for that loan.
Mhm. Mhm.
But then hindi pa naman na-assure yung yung raise.
Mhm.
So gusto niya sana mag-back out of the sale dun sa property and back out of the the loan that he already ano secured.
Mhm. Mhm. The loan, yes. Mhm, mhm. Okay. Ah, doon sa contract of loan, once na na-perfect na siya, kumbaga may consent, object, consideration, medyo mahirap na.
Hmm. 'Pag nagkapirmahan na't lahat.
Pero doon po sa, oo, mahirap na. Pero kung sa property, meron po tayo Maceda Law. So, ibig sabihin, kung bumili ka ng property ah, on installment, ah, at two years ka nang nagbabayad, meron kasing binibigay yung batas na okay, may grace period yan, o on the second year, ibabalik ko yung fifty percent. So, yun yung ibabalik ng ah, seller o ng developer, yung fifty percent. Kung sale on installment to ah, under Maceda Law. And then habang every year na dumadagdag, may plus five percent but not more than ninety percent ng total na nabayad mo. Ah, so yun yung pang-protect, yun yung ginawa ng batas na pang-protect sa mga installment buyers. Pero iti-take note lang po natin na ito eh doon sa direkta doon sa developer.
Mhm.
Pero kung nag-loan ka na sa bank, yun po, yun yung downside.
Mm.
Ah, ibang usapan na yun. Kasi si bangko, babayaran si developer.
Hmm.
Ngayon, kayo na ni bangko yung magkausap, di mo na pwede sabihin kay bangko, ay sorry, ayoko na.
Mm.
Kasi contract of loan na siya. Hindi na siya contract of sale ah, in installment. Di na siya ganon.
Mhm. So, once nakasara talaga with the bank, yung loan na yan, there's no other recourse but to pay for it.
Yes. Ah, or syempre, i-default natin. Pag dinefault natin, ah, pwedeng kasuhan tayo ni bangko, di ba?
What happens then?
Pag may property tayo, pwedeng ma-attach, di ba? Ma-garnish. Ah, kung hindi naman, eh, maremata, yun, maremata, plus damages.
Maremata.
Yun yung problema.
Oh.
So, ang hirap eh, no? Kasi minsan yung pangarap mo lang naman magkaroon ng simpleng bahay, magkaroon ng kotse.
Correct, oo.
Ah, so, kailangan ho talaga before we enter into this big purchases, itong mga decision na to, kailangan talaga paplanuhin natin at i-check natin, no, ano ba yung mga risk. And syempre, insurance, no? Insurance kasi tingin natin cost.
Mm.
Pero at least, no, pag tinignan mo siya, okay, cost, pero it will protect me in the future na just in case these things happen. Pero kung masyadong mahal, yun ang problema. <laughs> Yun ang ano.
Oo. Ano po ang pinakamagandang tip na maiiwan niyo sa para sa ating mga kada? Lalo na dun sa mga kada nating, ah, very susceptible sa mga acts of nature na 'to.
Mhm.
Alam naman natin yung mga lugar na yan, mga kada natin sa Bulacan, mga kada natin ngayon sa Cebu, 'di ba?
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Marikina, yung mga ganyan.
Mhm.
Um, what is the best recourse?
Siguro mhm.
If they're gonna, uh, take out a loan for a property or any kind of possession, Kailangan ba, do you suggest na i-insure nila yung, ah, bibili nilang yun in the, na may acts of nature, ah, coverage?
Mhm. Mhm. Opo. Mhm. For me po, ano no, ah, Miss Pia, para sa ating mga kada, importante due diligence. Kasi kailangan pag-aaralan mo muna talaga lahat. Pangalawa siguro, magpa-financial plan, projection ka. Ah, at isasama natin to dun sa financial plan natin, yung insurance cost. Kasi ano na yan eh, kumbaga parang ah, siguro noong unang panahon pwede natin sabihin, ay hindi naman to binabaha. Pero ngayon alam na natin eh, alam natin may risk.
Correct.
So bago tayo mag-purchase ng kotse, bago tayo mag-purchase ng property, i-check muna natin, ah, kaya ko yung monthly.
Yes.
Pero kaya ko rin ba yung mga additional cost?
Mm-hmm.
Kasi may insurance yan. Di ba?
Mm-hmm.
Meron niyang other fees, no? So, importante po na i-check natin yun. Kasi gaya nga na sinabi nyo, we should only live within our means. Kasi kung magli-live ka talaga beyond your means, kahit na million-million yung pera mo, kung million-million din yung babayaran, mahirap talaga. So, ayun po, siguro yun yung advice natin, due diligence, and at the same time, yung insurance, isama mo yung financial planning.
Financial plan. Oo. Kasama yan sa cost.
And syempre, i-check mo yung kontrata. <laughs> Yung legal side, no? Kasi syempre, pag kontrata, sasabihin, eh pumayag ka, ito yung nakalista sa kontrata, pumirma ka, binding na yon.
Kaya, attorney, ibigay mo na nga ang iyong <laughs> contact details para matulungan mo mga kada natin mag-decide.
<laughs> So, ayan po, no? Ayan, so sa ating mga kada, you can always follow us at Gardon C and Associates Law Office. Meron po tayong Facebook, meron tayong Instagram. Pag may tanong kayo, nandyan lang kami to help you ah, sa ating mga legal and siguro financial na rin, no? Ah, planning, ha? Hindi yung financial na <laughs> financing, no? Financial planning. So, ayan po.
Baka hingan ka ng, baka hingan ka ng mabayad, attorney.
<laughs> Baka yung ng pera, eh, no? <laughs>
Maraming maraming salamat po.
Thank you rin po, Miss Pia.
Sana po nakatulong yan sa inyo, mga kada. Ang pagkasira po kasi at, ah, pagkawala ng ari-arian ay hindi talaga maiiwasan tuwing may mararanasang kalamidad. Masakit man po sa bulsa ang gastusin kapag ito po ay nangyari, mas okay na rin iyon kaysa buhay po ang mawala. Dahil ang mga gamit na nasira o nawala, pwede pong mapalitan. Pero kapag buhay na po ang nawala, wala nang balikan.
Let's net together sa Net twenty-five. Sa Net twenty-five.